Ah. So, sira pa ka frontyard, oh. Hamis pas. <laughs> Hamis pas akong aping. <laughs> Si Ate JC sa nata sa frontyard ni Joe.
Hi! Hi, Dong Rolly!
Sa nata sa frontyard.
Gikan mi sa farm niya nga daghan kay mga tanom.
Ay, nakuha na mo nga
<laughs> Nara ay nakuha na mo. Oh, nang jackfruit, pinya.
pinya. Oh, napay nangka.
Dragon fruit.
Ay, dragon fruit.
Dragon fruit.
Oh. Hello mga ka-frontyard, maayong buntag kanatong tanan. Welcome back sa Frontyard ni Joe. Karon mga ka-frontyard, nakita ninyo ang ako ang mga kasagingan nga dili na kaayo nindot ang ato ang kasagingan mga ka-frontyard. Dako kaayo og epekto ang ato ang kadtong kainit nga miagi diri sa amo ang isla niaging buwan. Grabe ang akong mga saging nangadaot gyud ug ang ubang mga tanom nako, mga kakao, nangamatay ang uban. Mao sad ni ang reason nato kung nganong wala tay display sa ato ang honesty store tungod kay wala pay bunga nga nindot o wala pa sila mamuso, wala pa sila makarecover pag-ayo, wala pa gyud sila makasaha. Aduna usab kitay nakita nga mga hinog nga dragon fruit nga pwede na natong i-harvest mga ka-frontyard, ug aduna usab kitay nakita nga hinog nga langka na overripe na. Mao nga kuyog ta karon para sa pag-harvest pud sa ato ang mga prutas nga ania diri sa ato ang farm.
Di man ni kutkuton.
Oh, mga ka-frontyard. Uy.
Uy, no.
Natay nangka na overripe na. Na overripe na nga to ang nangka mga ka-frontyard, oh. Iyay, wa na to makit-idayon.
Uy.
Sobraan na siya, pwede pa na.
Manda pa ni?
Mada pa na yun, saya nga eh. No? Hapit na ma sobrag hinog mga ka-frontyard.
Lami kayo, dragon fruit.
Sayang, dugay na to nga wa makit ba, manhi. Na overripe na nga tong nangka mga ka-frontyard, oh.
Lami kayo <laughs> mga kaisla, mga ka-frontyard, lami kayo ha.
Sayang. Oh.
Dragon fruit, lami kayo.
Nakakita po. Oh.
May daghang hinog dragon fruit ato.
Mag-harvest pa ta og dragon fruit mga ka-frontyard kay tuabot ay daghang dragon fruit. Dapat tayo nakuha nga palta pinya og dapoy dragon fruit mga ka-frontyard, oh. Natay dragon fruit mga ka-frontyard. Ah. Hinog na. Oh, hapit na makuan.
Dagko man sa tay.
Uy. Hapit na ma kot-kot, overripe na.
Over.
Sayang mga ka-frontyard, hapit na mag-overripe ang ato ang dragon fruit. Tapay-tapay daghan na to. Ta. Karon manguha ta og dragon fruit mga ka-frontyard kay <laughs> dahil daghang dragon fruit na nga hinog na.
Para ba po pinya? Napa po pinya mga ka-frontier oh.
Oh. Mo na sakto isagol sa kuan ron, pista pohon.
Oh, dira. Dagko og pinya. Tamis ra ba ni mga ka-frontier ang atong pinya diri? Apa? Oh, sus sayang oy nang.
Ano bunga dragon fruit?
Oh. Nanga overripe na. Overripe na ang atong dragon fruit mga ka-frontier oh.
Ay, gikut-kut naman nilang kuan eh.
Oo, nakuha na. Sayang ay. Apa? Wala ka kita. <laughs> Ah. Apa? Oh, nga hinog na.
Ay, banha dia bolter ha.
Ay sa babulter. Baa ka bulter oy.
Taba dia.
Apa? Apa diri pikas? Uy, daghana. Daghana ka frontier.
Bunga dahil na dahil.
Daghan dara.
Dito babaw pa sa.
Kita po diri okay.
Ay tuba-tuba. Isa.
Mo ni lami kan ay kay tambal ni kay nasa kuan na sa tuba-tuba ing gunit tambal panuhot ba.
Ah. So, sira pa ka frontier oh. Hamis pas. <laughs> Hamis pas akong aping. <laughs> Ah. Ah, na pa.
Kani
Ah.
hawanan na po ni siya pohon inig kuan na.
Oo.
Inig ma sis ma, mundang na.
Oh, ano na.
Daghan karo guys, dito ron kay
Naay mo ari ugma.
Pukbok.
ugma pa.
Oo. Apa sa ada pa ada pa.
Kuha ko ni kani. Yeah. Takilida aron mo slanting. Na.
Okay. Okay. Ah.
Damo to nga side pikas.
Wala.
Wa.
Gadungan lagi sila. Wala mga kapatid.
Kay kuan, kay
Naputay nakita nga pinya mga kapatid ato ang i-harvest. <laughs> Dahil si Ate Mili. <laughs> Kaway-kaway te, naka sa frontyard ni Joe. Sa atuang vlog. Sa frontyard ni Joe. Tara. Naghana tag
Kay kuan ah.
kaning dugay mga ka-frontyard. Kaning dugay nga dili na to matan-aw atong farm masubay. Daghan og nangahinog ba nga wa na to matanawi. Sayang nga overripe na.
Pangkutkot, gipangkutkot nag kuan.
Ipangkutkot na. Uy, di alagi.
Ayo, ayo na eh.
Sayang nga uy.
Kutkot pa na.
Di ba?
Nala.
Sayang nga.
Nakabantay ko kay paggawas na ko ba.
Oo.
Naghigdam ko dito. Yun, asa ra ron dudong.
Oh, wa naman ilami. Dahil dragon fruit arete.
Kana ba kuan ba?
Ha?
Kana.
Nami nagsunod sa kuan oh, dragon fruit.
Tuon na ka nakikay ni ka.
Oo, ato ang fruit kay sayang nga.
Ma, hado naman to kani panitan ba?
Daghana na ko ano?
Ta.
Dagko na oh. Bunga.
Mga ka-frontier daw na nasa tay buongon no. Mga gwapa sa sinaw kayo.
Oo na.
Salamat.
Oo. Hamis na raba na munga na among buongon.
Namunga na?
Oo.
Okay, maora man ang kuana diri oh pagpamuwa.
Dara.
Ito ang katong daan sa una nga bunga sa init.
Asa naman to?
Kung tilaw.
Dara ang atong na-harvest mga ka-frontyard.
Lami man. Lami.
Mga ka-frontyard. Akong ipakita ninyo ang ato ang na-harvest karon. Dira ang ato ang na-harvest mga ka-frontyard oh. Oh. Tanawan ninyo mga ka-frontyard. Mao na ang ato ang na-harvest nga wa na to. Mabantay ang ato ang kuan oh. Nga overripe na. Di pay nangka nga mga ka-frontyard oh. Nga sa nahinog na, na overripe na. Pero pwede pa siguro ni nga makaon. Mao lang kato mga ka-frontier, daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw. Amping mo kanunay, God bless, bye-bye. Pag uli nako diri sa balay mga ka-frontier, di si mama diri nagtarong sa mga panakot nato. Yung panganakot. Kasi may ma, nata sa frontyard ni Joe. Ma, tanawa sa kamera. Nata sa frontyard ni Joe. Unsay kasulti nimo? Hisi, babay sa frontyard ni Joe, ma. Bye-bye.
Bye-bye. <laughs>
<laughs> Og si Papa, kami rang dire tulo. Papa, may hapon sa frontyard ni Joe.
Bye, mayong hapon.
Oh, may hapon. Oh, mga ka-frontier, dara ang atong nangka. Are lang kay nangka are.
Dali lang ka. Ali.
Oh, dai nangka are. Atong mao na ni atong nangka nga nakuha didto, nga overripe na.
Tapos yun na kayo, sure.
Oh.
Kay ang tag-iya na busy.
<laughs> Ah, si Nang Rini.
Grabe ang Ang prutas ni Frontyard.
Mo ato aning kaunon mga ka-frontyard, kauban sa ato ang mga kasin sa Cebu City, gikan pa gyud sila sa Cebu.
Cebu. Yun na si Ate Jessie.
Kaway-kaway ti si Ate GC sa nata sa front yard ni Joe.
Oh. Hi! Hi, Dong Rolly!
Sa nata sa front yard.
Gikan mi sa farm niya nga daghan kay mga tanom. Oh.
Ay, nakuha na mo nga nangka kaning
<laughs> Nara ay nakuha na mo nangka. Oh, nang jackfruit
Nya.
pinya.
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 Oh, napay
Dragon fruit.
Nangka.
nangka, ay dragon fruit.
Dragon fruit.
Oh.
See, daghan na kaayo.
Dapat dire atong kauban.
Hi.
Dragon mangkon si Jessa.
Akong pagumangkon si Jisa.
Sa.
Gikan ni sila sa San Fernando, Cebu.
Ando, Cebu.
Oh, ngari ra gyud sila mga ka-frontyard para mobisita sa amoa.
Ah.
Oh.
Muli rin daw.
Muli ni sila karon.
Muli sa biro.
Uli na mo ron, ma?
Oh.
Uy, pamista sa tamam.
Lagi unta mauli
Mao lagi unta.
Oh.
mo.
Sanang nang rini, kaon na rin lang. <laughs>
Hi. <laughs>
Oh.
Mga kuanan ni
Muli na sila mga ka-frontyard. Atong bisita, uli na. Bye-bye.
Bye! Thank you so much!
Okay. <laughs> Okay. Ah.
Anda lang sabi.